Yung pinakita nila, hindi ko nakita yung pirma ko, kaya ayoko magkomentaryo doon. Pero kung meron, kaya nga may nakalagay na talata, hindi ba, sa pinakahuling pahina ng BICAM report na inootorisa ang Committee on Finance at Appropriation na punuan anumang mali o pagkukulang dahil kinikilalang napakahaba ng budget. Sa dami ba naman ng linya nun? At kung merong conflict, kung may pagkakaiba, ang Bicameral Conference Committee Report at ang enrolled bill ng budget, ang mananaig ay ang enrolled bill ng budget o ang G A A kung saan wala pong blanko at wala pong um, kulang doon. Hindi yan ang unang pagkakataong ginamit ang phrase na yan o ang salitang yan. Ginamit din yan sa mga nagdaang Bicameral Conference Committee na pinirmahan ng mga nagdaang Kongreso at respective chairpersons din ng Kamara at ng Senado.
Pero marami nagsasabi na ngayon lang may mga blanks, tapos malalaking amounts kasi yung mga pinag-uusapan dun sa mga blank entries.
Um, pero sa total nandun. Kaya nga, may, kaya nga otorisadong mag-correct, di ba? Kaya nga otorisadong punuan kung may mali. Dahil nga, yung totals nandun. Yung mga amount na bumubuo sa total sa isa o ilang departamento marahil, kaya nga otorisado silang punuan yon.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi, hindi mo masasabing walang ganyan noon. Marahil ang pagkakaiba dahil sa tindi ng bangayan at away at um, hidwaan sa pagitan ng mga politika, ang kulay ng politika sa ngayon. Kaya bawat isang bagay pinapadaan nila ika nga sa microscope o sa matinding ilaw. Pero hindi nangangahulugan na hindi rin yan nangyari noon. Pero magandang pagkakataon din to para sa akin. Ulitin ko, hindi ko ito kinakatakutan. Ito'y dapat yakapin natin bilang pagkakataon na makita yung tatlong ahensya ng pamahalaan, Executive, Legislative, Judiciary, na nagpa-function kaugnay sa isang napakahalagang panukalang batas.
Inamin ng Acting House Appropriations Committee Chairperson na si Representative Stella Quimbo na may mga blanko sa BICAM report ng twenty twenty-five budget na niratipikahan ng Kongreso. Pero anya, kahit may mga blanko, tukoy na ang pondo sa lahat ng item sa budget bago pa pinirmahan ng mga mambabatas ang BICAM report. Batay raw sa omnibus motion na nasa BICAM report, otorisado ang mga technical staff ng Kamara at Senado na gumawa ng anyay correction sa pondo. Dagdag ni Quimbo, wala naman ng blanko ang twenty twenty-five budget nang maging enrolled bill na ito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya maituturing daw itong legal.
Yes, so notwithstanding any typographical errors or any adjustments that are needed, As a result of amendments, ay authorized naman po ang technical staff ng uh, both House and uh, Senate to make all of these necessary corrections. And uh,
Giit naman ni Davao City Representative Isidro Ungab na isa sa kumekwestiyon sa mga blanko, di maituturing na typographical, grammatical o printing error ang pag-fill out ng blank items. Tanong naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, bakit blanko pa rin ang inilagay at hindi eksaktong halaga ang ipinalit sa mga binurang mga halaga? Kung gayon daw kasi, nilabag mismo ng BICAM ang sarili nilang omnibus motion.
Uh, uh, uh,
Ipinakita nina Davao City Representative Isidro Ungab at dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez ang petisyong inihain nila sa Korte Suprema para ipawalang bisa ang six point three trillion peso twenty twenty-five national budget. Paglabag daw sa konstitusyon ng pagkakaroon ng mga blanko sa Bicameral Conference Committee Report ng Kongreso na naging basihan ng twenty twenty-five General Appropriations Act. Ang pinasasagot sa petisyon sina House Speaker Martin Romualdez, Senate President Chiz Escudero at Executive Secretary Lucas Bersamin.